Ang alamat ng itlog na pula. Noong unang panahon, sa isang maliit na bayan malapit sa lawa, may isang masipag na mangingisda na nagngangalang Lolo Pedro. Araw-araw, maaga siyang pumapalaot upang manghuli ng isda para sa kanyang pamilya. Malapit sa kanilang bahay ay may isang maliit na bukid ng mga pato na pag-aari ng kanyang asawa, si Lola Maria. Isang araw, nagkaroon ng matinding bagyo, lumubog ang kanilang bangka, at nawala ang maraming alagang pato. Ang natira lamang ay ilang itlog na hindi pa napipisa. Dahil sa hirap ng buhay pagkatapos ng bagyo, naisip ni Lola Maria na hindi nila maaaring hayaang masira ang mga itlog. Habang nag-iisip ng paraan upang mapanatili itong sariwa, naalala niya ang tubig alat ng lawa. Naisip niyang baka makatulong ito sa pagpapanatili ng itlog, kaya naman, kumuha siya ng isang malaking tapayan, nilagyan ito ng asin at tubig mula sa lawa, at doon niya ibinaon ang mga itlog. Lumipas ang ilang araw, napansin ni Lola Maria na matigas na ang balat ng itlog at may kakaibang lasa ang loob nito. Nang sinubukan nila ito, laking gulat nila, napakasarap pala ng maalat na itlog. Dahil dito, nagsimula silang gumawa at magbenta ng maalat na itlog sa kanilang bayan, at kalaunan ay sa iba pang lugar. Mula noon, naging tanyag ang maalat na itlog bilang isang espesyal na pagkain. Sinasabing ang maalat nitong lasa ay paalala ng hirap na dinaanan ni Lola Maria at Lolo Pedro, ngunit ang sarap nito ay sumasalamin sa kanilang tiyaga at pagmamahal sa isa't isa, at iyan ang alamat ng maalat na itlog, isang pagkaing nag-ugat sa pagsisikap at katalinuhan ng ating mga ninuno. Sa ngayon ito ay tinatawag na itong itlog na pula.